Hello, hello mga kachamba. Magandang umaga everyone. At ito, nagluto tayo ng simpleng ulam. Ulam tipid tips. Masustansyang ulam. Ubos na naman ang baon ni kapitbahay mga kachamba. Lutong kachamba ni kachamba mga kachamba. Simpleng ulam lang yan mga kachamba. Adobong kangkong na may tokwa. Nagisa lang tayo dyan ng bawang sibuyas. At inilagay natin dyan ang tokwa tapos paminta. Simple lang na pamamaraan. Tipid ulam tips mga kachamba. At pag nagisa na natin ng sibuyas bawang, nilagay ang tokwa, lagyan natin ng oyster sauce mga kachamba. At ano pa yung lalagay natin? Yung toyo mga kachamba. At pagkalagay ng toyo, halo-haloin na, mikos-mikos lang mga kachamba. Ilagay natin yung hinimay nating kangkong. Tips lang pala mga kachamba sa kangkong. Himayin nyo maigi yung kangkong. Ibuka nyo yung dahon, hugasan maigi. Kasi hindi natin namamalayan, yung kangkong, minsan meron yan maliliit na linta. Kaya linisin natin maigi. Parang mga katrabaho mo lang. Kung makasipsip, wagas, kala mo tagapagmana ng kumpanya. Oy, baka tamaan, huwag magalit ha. Yung tatamaan, huwag magalit. Joke-joke lang. At pagkalagay natin dyan ng kangkong mga kachamba, papakuluan ng, ng konti at lalagyan natin ng konting tubig, mga dalawang tasa lang mga kachamba. At nilagyan natin siya ng Magic Sarap para mas lalong sumarap. At nilagyan natin siya ng Knorr Cube Pork para maglasang mamoy. Mamoy! At kunting suka nga pala mga kachamba para hindi kaagad mapanis ang ating simpleng ulam mga kachamba. Bibihira na may nakain ng ganyan, mga lutong gulay mga kachamba. Yan ang aming tanghalian ng aking mga inakay mga kachamba. Kain tayo mga kachamba. Kaon, kaon mga palapag noon.